Hi everyone! Ngayon, tuturuan ko kayo paano magpalit ng ringtone sa ating Facebook Messenger. So, gamit ang ating TikTok. So, ngayon, uh, punta tayo sa TikTok. Hanap tayo ng music na pwede nating um, gamitin.
Bakit hindi natin tanungin sa anak-anak?
For example, um, punta tayo sa music. Tapos, hanap tayo.
But if you ever find yourself tired of all the
Ito, ito. Try natin to. Ayan yung music. So, punta lang tayo dito sa may arrow na to, yung parang share, then copy link. Then, after nyan, punta tayo sa, um, ito, ito. Search natin yung tiktokio dot com. Ayan. And then, open lang natin yung website. Insert natin dito yung link nung kinuha natin sa TikTok. Ayan. And then, download lang natin. So, ito na siya. Ngayon, ang gagawin nyo, punta, uh, piliin nyo yung download M P three. Uh, huwag nyo piliin itong may mga watermarks kasi nag-a-advertise siya. So, punta tayo dito sa may download M P three. So, ayan siya, nagda-download na siya. Open nyo lang. Then, pakinggan natin.
But if you ever find yourself tired of all
So, ito na yung ano, nakuha natin sa TikTok. Ngayon, ngayon, para bago tayo pumunta dito sa ating, uh, Messenger, para mapalitan natin yung ating, uh, ringtone, punta muna tayo sa settings. So, punta tayo sa settings, sounds and vibration, and then punta tayo dito sa may ringtone. So, makikita nyo dito sa taas, may, nalaka-, may nakalagay na plus. So, i-add lang natin dito yung sinave nating, um, ringtone from TikTok. So, hanapin lang natin. So, ayan, may nakalagay dyan, itong Over the Horizon. Ito ba to? Ito ba yun? Yung inano natin? Teka lang. Ah, hindi, hindi, hindi. Um, ito, ito pala yun.
But if you ever find
So, yan. Ito kasi yung mga na-download ko kanina. So, i-done mo lang yan. Hanap, ito na yung sinave natin kanina. Done mo lang. So, ayan na siya. Andito na siya. Pumasok na siya sa ringtone natin. Tapos ngayon, balik tayo sa ating Messenger. So, balik tayo sa ating Messenger. Punta dito sa may three lines. Click tong cookies, parang cookies sa taas. Then, punta tayo sa notification and sounds. And then, ringtone. So, hanapin na lang natin. Andito yan siya sa baba, pinakababa. So, ayan, nakikita na natin. So, click natin. So, ayan na. Ayan na ang ating, uh, magiging ringtone sa Messenger pag may tumatawag sa atin. So, ang dali lang, di ba? Thank you for watching. Please subscribe sa aking YouTube. Maraming salamat!
Bye!